Hello everyone, maayong hapon or good afternoon to all of you. Guys, meron akong ipapakita sa inyo nang akala ko noon ay si Carlos Yulo. Pero nakita ko na ito pala ay si Karl Eldrew Yulo. So guys, pang Olympic na talaga siya. Panoorin natin, guys. But before that, like and subscribe my YouTube channel for more videos and updates. Thank you. Maraming salamat po at mabuhay tayong lahat na Pilipino sa mga magandang, sa mga gold na inuwi ng ating mga atleta. So, mabuhay tayong lahat. At saka sana naman yung mga magulang nyo, huwag nyo naman kalimutan po. Kasi kung walang magulang nyo, wala din kayo dito sa mundo. Tulad ko, sinusuportahan ko mga magulang ko ngayon dahil yung mga magulang ko ay matanda na. So, wala po yan sa pera, kundi sa love, respect, and obligation. Okay? So, yung iba hindi nila naintindihan yan. So, mabuhay tayong lahat sa mga nakaintindi. God bless po at maraming maraming salamat sa inyong suporta. Hello everyone. Guys, itong ipapakita ko sa inyo ngayon ay si Karl Eldrew Yulo pala ito. Hindi pala ito si Carlos Yulo. So guys, ang batang ito ay talagang mananalo siya ng gold medal sa Olympic Games. Kasi ang akala ko nung una, siya si Carlos Yulo. Kaya sabi ko, ano siya, talagang karapat-dapat siyang manalo kasi sa ginagawa niya. Tingnan mo lang yan. Pero ito dito, sabi ko, na-outbalance siya ng konti. Pero yan ay ano lang yan, practice pa lang. So, tingnan nyo guys. Ang akala ko talaga, siya si Carlos Yulo, pero hindi pala. Yan. So, kung bago ka pa lang sa aking channel, please like and subscribe for more videos. Thank you so much for watching and my channel, Rosalie Sevilla Rose 13. This is my vlog, my official vlog. So, ito si Eldrew Yulo. Karl Eldrew Yulo. Ang akala ko noon ay siya si Carlos Yulo, pero hindi pala. Ito siya ay ang younger brother ng two-timer Olympic gold medalist from Philippines. Pero sa Hindi magandang nangyayari. Ganun pala ang trato niya sa kanyang magulang. So guys, para sa akin, hindi siya karapat-dapat manalo ng gold. Pero yun ay nasa skills niya na siya ay makatanggap. Pero ito ngayon, ito pala ay itong batang ito ay hindi pala si Carlos Yulo, kundi ang kanyang kapatid na si Karl Eldrew Yulo. At sa nakikita ko sa mga post nila, ayan. So, ang akala ko talaga ay siya si Carlos Yulo, hindi pala. Siya pala si Eldrew, Karl Eldrew Yulo. So, yan guys. Nanalo siya ng gold medal sa ibang bansa. Pero ang the best ay yung ano, ayan, tingnan nyo yan guys. Ang akala ko talaga ay siya si Carlos Yulo, pero hindi pala. So, talagang pang-Olympic na siya guys. Kung nagkamali man ako, please, please comment below para malaman ko. Kasi ang sa tingin ko si Eldrew eh. Hindi si Carlos. Kasi hindi naman tayo perfect. Kung may nakakaalam dito, if you know who is this, if he's Carlo or Carlos Yulo or Karl Eldrew, right? You can write the comments in comment section. Marami pong salamat. At subay ating suportahan itong magkapatid na si Karl Eldrew at si Iza Eldrew. Ibagsak natin yung kuya nila dahil walang pakialam sa kanilang magulang. Ganun pala. Dapat ang magulang ay magulang at hindi ipagpalit kanino man. Dahil ang magulang, sila nag-aruga sa atin mula nung isilang tayo, ay mula nung nasa sinapupunan pa. Dahil ako ay isang ina. Napakahirap po guys. Tapos ganun tratuhin sa anak kung nasa, ayan, tingnan nyo guys. Yan si Eldrew, Karl Eldrew Yulo. Ayan. Ang akala ko nga talaga ay siya si Kaloy, pero hindi pala. Siya pala ay si Carlos, ay no, siya pala ay si Karl Eldrew Yulo. Ayan. So, ang galing talaga ng batang ito. Ayan. So, ang akala ko talaga ay siya. Pero ang kapatid pala ito, ang bunsong, hindi siya bunso, pang third na anak ng Yulo family. Ayan. Yan. Siya pala si Karl Eldrew Yulo. Hindi si Carlos Yulo. Kung nagkamali man ka on ako, if I got mistake again, write the comment section so that I know. And I apologize to all my viewers and subscribers. So, ayan guys, tingnan nyo. Ang akala ko si Kaloy nga, Kaloy, pero hindi pala. So, ayan.
May mga iba pa akong videos na gagawin na ang akala ko ay si Carlos Yulo. Pero ayan. Ang kapatid pala ito, ang bunsong kapatid ni Carlos Yulo na si Karl Eldrew Yulo. So, suportahan ko ang mga batang ito. At pati yung kapatid niyang si Isa Yulo, si Eliza Yulo. Kasi sa tingin ko mapagmahal ito sa mga magulang. At sana wag na wag ipagpalit ang magulang kanino man. Dahil kung wala tayo dito sa mundo, o kung wala ang magulang natin, wala din tayo dito sa mundo. Tingnan nyo guys, itong batang ito, ito ang susunod na magiging gold medalist ng Olympic Games. Tingnan mo. Tingnan nyo guys. Ang akala ko talaga si Carlos Yulo. Pero nakita ko siya na siya pala si Karl Eldrew Yulo. So like guys, as like and